Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Kababayan, so kasama natin ulit si Jeffrey. So medyo naging busy tayo kaya hindi tayo masyadong nakakapag-vlog kung napansin ninyo. And si Jeffrey kasi nitong nakaraan ay meron siyang exam. So ngayon din po ay kakatapos lamang namin mag-practice sa simbahan, kasama namin yung aking inaanak ayan sa likod. Diba may inaanak na ako? Kabata-bata ko pa. Sila kasi yung magiging magpe-perform ng Arc of Sword Ceremony sa kasal ko.
Ah, yung
May espada.
ganun dyan dun. <laughs>
Oh. Si Jeffrey po kasi yung isa sa nagpatulong ako sa kanya kahapon, nilinis namin yung espada. So ngayon naman, sobrang busy po natin. Pupunta naman kami sa hotel kung saan na i-settle natin lahat, ganyan, ng payment. So sobrang busy. Sabi po nila, huwag na daw kaming lumabas-labas.
Yes po.
Huwag na daw kaming mag-ano, eh ano pong gagawin natin?
Eh, nabasa ko rin yan, tito.
Eh sobrang busy. Nabawal na daw kaming umano. O ngayon, kasama natin si Jeffrey. Monday po ngayon, holiday. Meron kasi siya pinuntahang film. And kung maaalala nyo po, si Jeffrey ay nawala ng cellphone. Ah, 'di ba?
Nawala talaga.
Na-scam siya. Nawalan siya ng cellphone.
Nawala talaga ako ng cellphone.
Ngayon naman po natin bibilhan ng cellphone si Jeffrey. Bakit po? Bakit ngayon lang? Kasi, chinek natin yung magiging status niya sa school kapag ka wala siyang phone. At nakita natin na mas nakakapag-focus siya sa school kapag walang cellphone. At tiningnan natin kung paano yung magiging setup niya kasi medyo na-trauma siya ng konti. Di man trauma, parang natakot siya nung after nung mawala yung cellphone. Ngayon naman, okay naman yung naging resulta at mas gusto ko yon na everyday, kahit na nagfe-Facebook siya, ando dun siya sa bahay, sa laptop. So nakakapag-Facebook pa po siya, no, kasi meron po siyang laptop na galing kay Tita Jasmine.
Oo.
Ano? So sabi namin, wag natin munang bilhan si Jeffrey para makafocus din siya lalo na sa kanyang mga exam. So yun naman po yung nangyari at napaka effective, kumbaga, na wala siyang ibang pinagkakaabalahan kasi na monitor natin siya. Ano, pero ngayon nag-uusap kami ni Pugong Byahero at sabi ni Pugong Byahero, bilhan na daw ng cellphone si Jeffrey.
No.
Wow naman.
<laughs>
So, Yun na yung kumbaga early Christmas gift ni Pugong Byahero kay Jeffrey. Kaya after po namin ng hotel, bibili kami ng cellphone ni Jeffrey.
Okay.
Pero nag-usap kami ni Jeffrey.
Opo.
Ah, 'di ba? May mga rules, conditions sa paggamit ng cellphone.
May mga ano lang.
Ibig sabihin, kailangan niya maging responsable sa paggamit ng cellphone. Hindi pwedeng magdamag. Priority pa rin ang pag-aaral. Kasi alam niyo po, nung nawalan siya ng cellphone, di natin alam kung yun ba ay napaganda sa kanya. Kasi nakafocus siya. Nakapag-focus siya lalo sa studies niya. Kasi, aminin man niya o hindi, pag hawak niya yung cellphone, wala na siyang nagagawa sa sarili niya.
Oh. Kahit maglaba, maghapon.
Diba? Kahit maglaba siya ng damit niya, maghapon.
<laughs>
Dahil ang priority niya, cellphone niya. Okay, pinractice muna natin yon. So, inobserbahan natin kung ano magandang gawin. At nakita natin na okay si Jeffrey na wala munang cellphone, nakakapag-focus siya. Pero niya, hindi naman pwedeng wala talaga siyang magagamit po. Dahil kahit pa paano, syempre, bilang estudyante, nangangailangan din siya. Kasi nakakausap naman niya po si Tatay Jimmy, si Papa niya, sa Messenger kasi nga may laptop.
Oh.
O ngayon, may mga condition lang kami sa kanya na kailangan kapag gumamit ka ng cellphone,
Nakakas. May limitation.
may limitation. Know your responsibility and know your priorities. Diba? Kasi, unang-una, ang priority niya is mag-aral habang nandito. Nung nakaraan eh, talagang napagsabihan ko siya. Ano, sabi ko nga sa kanya, Jeff, maririndi ka talaga sa akin. Yung bang kasi ano ako magsalita eh, yung bang dire-diretso, yung advices ko. Kasi hindi pa pwede na maging palagi na okay lang yan, kahit na hindi na tama. Kailangan may magsasabi sa'yo na may mali kang ginagawa. O, di ba? At least nai-improve, di ba? Para naman sa kanya yan. Na-realize naman niya siguro kagabi yan. Di ba?
Yes po.
O, kasi kagabi may <laughs> nangyari na naman sa kanya. Kasi di na naman siya sumunod. Sabi ko nga, tamo Jeff, pag hindi ka nasunod sa advices namin, yung consequences nun na hindi maganda, sa'yo din napupunta. O, ay, kung ikaw ay nasunod sa amin, yung bunga noon na maganda, ikaw ang pipitas. Ikaw ang maikinabang, hindi kami. Ay, kami kasi nandito lang para i-guide ka, di ba?
Oh. <clears throat>
Meron siyang sariling desisyon sa buhay. Normal yon kasi nasa tamang edad na siya. Pero, hindi palagi na ang desisyon niya ay tama kasi. So, kami yung mag-guide sa kanya. At syempre, hindi naman palagi na yung desisyon na, o yung advice namin is tama. No, kaya nga pinaikinggan namin siya kung ano ba yung Sa side niya. O di pag nakita natin medyo mali tayo ng ano doon or hindi tatama yung advice natin sa kanya, o di pinakikinggan natin siya, di ba? Ganun lang yan.
Mga ano lang.
O ano, excited ka na sa bago mong cellphone mamaya?
Saan? <laughs> Kanina lang kami natawa ni Tita eh.
Ha?
Excited lang ako. Kasi may ano. Kasi hindi pa ako nakapag-open ng ano, Google Classroom. Kasi doon yung ano ko eh. Isang report para sa ano, ngayong ano, 15.
Isang patunay na maganda ho na wala siyang hawak ng cellphone nito nakaraan. Exempted siya sa...
Sa mga subject na mga ano.
Meron siyang subject na exempted siya sa exam kasi mataas na yung grade niya kasi nakapag-focus siya.
At so yung mga, may mga ano, may mga plus point din kasi nakapagsali din ako sa mga ano, sa mga events.
Oo. Kaya lang ito minsan, pinagsasabihan po namin siya na huwag masyadong magpakapagod. Hindi lahat ng mga gusto niyang salihan sa school, eh sasalihan niya. Kasi mamaya, isipin niyo po, kahapon aalis siya ng bahay, Sunday, tas kanina umalis din. Eh kaya sinabi ko na huwag, magpahinga ka. Kung hindi naman priority, hindi naman kinakailangan, magpahinga ka, matulog ka. Kasi mahirap yung nag-aaral ah.
So ibig may ano naman kami, may sayaw.
O ngayon, kanina, di ba nag-film shooting kayo?
Opo, nag-film kami kanina.
Oh. Anong oras ka umuwi?
Okay lang. 11.
Oh, maaga siya, oh. Kasi, <laughs> kaya sabi, kasi inano namin siya, bibili tayo cellphone.
Hindi ba ako nakuha kanina eh.
Oh, pag hindi ka umuwi ng maaga, hindi ka bibili ng cellphone, kailangan umuwi ng maaga, o, di ba?
Pinilito talaga yung isa. Sabi, magsimula na tayo, ano, hanggang 10 lang ako dito.
Oh. Eh, kami naman eh, i-guide namin siya dito na hindi naman siya mapapasama. Sino ba maikinabang niyan siya? Sabi ko nga, eh, tinan mo, hindi na nga tayo nakakapag-vlog ng matagal eh. Ng palagi. Kasi nga, nabibisi ako. So, kailangan marunong ka na, yung bang responsable ka na sa mga gagawin mo. Kasi, matatapos na yung isang sem niya, apakabilis lang.
Tapos ano, 15 na din ano, babayaran na din sa para sa ano, finals.
Pero, bayad ka na ng finals.
Oh.
Wala ka na. Ang magiging babayaran na lang natin dyan is yung second sem mo. Bayad do siya ng isang sem eh.
Second.
So, yun po yung gagawin natin kay Jeffrey. Yung ginagawa ni Pugong Byahero. Every, ano niya, isang semester ay binabayaran po. Ano, hindi yung magma-monthly pa, hindi na gano'n. Kaya nagpapasalamat po ulit tayo kay Tita Jasmine, Tita Jasmine Quickson.
Kay Tita Jasmine, thank you po. And then, wala. Wala naman po yung problema sa mga grades ko. Tuloy-tuloy lamang po. Natawa nga ako, ba't ang baba ko sa ano, sa junior high school? Ba't yung grades ko ngayon sa college?
Oh.
Ba't ang tataas?
Kasi, nagkakaroon ka ng focus ngayon sa studies mo. Kasi marami kang distraction eh, way back doon sa ano. Alam niyo, nakita ko po talaga.
Sabihin ko sa inyo, apakaganda nung wala siyang hawak-hawak ng cellphone. Nakafocus talaga siya sa pag-aaral. Kasi nakakagamit pa rin naman siya ng ano eh. Nakakapag-messenger siya, nakakapag-YouTube pa rin siya sa laptop niya. Yun nga lang, adin na mo-monitor po natin. Kasi pag may hawak siyang cellphone, yung buong araw niya na wala siyang ginagawa, naka-cellphone lamang siya, ando doon na siya sa loob ng kwarto. Sabi ko, hindi pwede yan. Kailangan dito ka mag-cellphone, kasama namin. At hindi palagi nakatutok yung sinabihan ko kasi siya kahapon, ay maghahapon ka nag-laptop. Mamaya maapektuhan naman yung mata mo. Pahinga, sabi ko sa kanya, matulog kapag tanghali kung kinakailangan, kung wala namang gagawin. Diba?
Ngayon,
And kami po, yeah, pinagpe-prepare kasi namin siya eh. Sabi ko, pinaayos ko kasi yung isang kwarto doon sa katabi niya kwarto dahil dadating ang PB Team. Ang PB Team Davao at ang PB Team Kalatag, Batangas, kung inyo pong naalala noon, ang PB Team Mindoro ay darating po sa kasal. Oh, so marami po kami magiging bisita.
maraming bisita eh.
Kaya sabi ko kay Jeffrey, panatilihing malinis ang bahay, lalo na ang kwarto mo kasi makakasama mo dun sila, Madam Yula.
Bahay.
At sabi ko, isa pa sa pinakamalinis dapat, palaging malinis yung ano yung isang pinaka dapat malinis palagi?
Yung sa ano, sa private CR. <laughs>
Oh, yung kanyang CR, diba?
Kinala naman po yun, nalinis ko na kahapon.
Palaging hindi po pwede nalilinisin lang kapag ka may bisita, dapat everyday para yun sa iyong kalusugan din.
Bisita.
Ano mayroon dito? Kala ko may marathon eh.
Saan?
Ayun o. Kala may marathon. Ayan, medyo masama ho ang panahon.
No.
Magkakasama po ulit kami nila Krishna, nila Madam Yula, Peter Paul.
Ah, oo, babalik pa. Sige.
Ay, di ko lang alam kung makakasama si Peter Paul dahil nagsabi siya na parang hindi. Ata, para, oh, si Madam Yula ata nagsabi, di ko lang alam. Pero di pa naman sure yon. Sila Ralph, sila
Yeah. Kuya Peking Bombay.
hindi rin makakasama si Edito eh.
Balo Soyong.
Ang mga kasama yan, sila Ren Vlogs po. And kung naalala nyo pa, si Christian TV ko, yan, kami yung magkakasama sa Batangas noon. Yan, yung unang-una pa na pagbablog nila Pugong Byahero. Kami yung mga magkasama. So abangan nyo po. Ayun lamang. So, proceed lang muna kami sa hotel para isettle lang namin yung mga gagawin namin at yung mga kailangan pa namin gawin.
Yes. Doon.
Meron kami yan, sir. P70 Max. 5299 lang siya.
Picturean ko.
Meron na po naka-install po sa inyo.
Meron
Ako yung mas debit sir, debit sir. 399 na kaya ko na po. Sino po gamit sir? Sir, may i-offer kami dito sa phone for security purpose.
Ano po yung warranty?
Warranty LCD, yun na.
Pag nabasag ang
7
699.
Pati na lang sir, tapos green button.
Pero may check, di ba? Gusto mo lang, papacheck mo.
Black no, sir. Unbox Angel.
Jeffrey! Wait lang. Jeff!
Thank you.
Globe na lang po.
Thank you po. Thank you po kay Daddy Paul. Thank you.
For me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Christmas light. Yan, ito po yung PB Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Yan. Oh, hirap ikabit. Tapos 50 meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos at the same time waterproof na siya. So ito ibibilad lang natin ito. Yan, kasama nung mga Christmas light. Or pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan, diba umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay?
Oh, maganda lang talaga dito mga kababayan. May ganito siya. So halimbawa, tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dati dito sa loob. Plus remote pa siya, 50 meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Oh. Pwede nyo pindutin yung number 1, number 2, 3. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi. Solar Christmas light. Ayan, ito po yung PB Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Ayan. Oh, hirap ikabit. Tapos, 50 meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos, at the same time, waterproof na siya. So, ito, ibibilad lang natin ito. Ayan, kasama nung mga Christmas light. Or, pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So, para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan. Diba, umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay?
Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So halimbawa tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya iikot. Plus remote pa siya, 50 meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Oh. Pwede nyo pindutin yung number 1, number 2, 3. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi.